May mga boots pa dito, pero hindi ko alam kung kukunin ko. Ayan, oh. Camera, ay, tignan niyo mga kaikit, ang dami. Ayan, oh. Mga bulsa-bulsa. So, kukunin ko lahat. Ayan, papakita ko na lang sa bahay. Dami mga kaikit. Oh, ayan, oh. Martina, bahati. Ay, bahati. Mamaya ko na silipin kasi anong oras na. Mamaya na ito ipapakita sa bahay mga kaikit, ano? Ang dami. Martina, kuha ito, kita vámonos ya. Ilang bulsa mga kaikit, yan, oh. May mga boots pa dito, pero hindi ko alam kung kukunin ko. Ayan, oh. Ayan. Martina, bahati, vámonos ya. Ito, sayang, oh, nabasa. Umuulan kasi. Kunin natin, sayang, kaya lang basa na to. Ilagay natin sa ano. Dito. Oh, daig ko pang nag-shopping mga kaikit. Ang dami. Grabe. Anak, kunin mo na yan. Ah, hawakan mo. Ay, dito mo ilagay. Oh, dito mo ilagay. Oh, lagay mo dito. Bag mo na to. Nakakuha siya ng laruan niya. Dito. Ah. Psst, Martina. Wag na yan, anak. Wag na yan. Kulang na yan. Wag na yan. May mga sapatos pa, pero wag na to. Titignan ko ano to. Wag na ito. Ang dami mga kaikit. Oh, ito pa anak, oh, lagay mo sa bag mo. Alis na tayo. Bilis, bilis. Binibilisan namin mga kaikit kasi may pasok bukas. Ayan, kasama ko si Martina. Tapos umuulan pa.
Grabe mga kaikit, ang dami oh. So doon na natin titingnan lahat sa bahay ito. At kasama ko rin itong maliit na bata. Hi! Mayroon din siyang nakuha. Aber anak, hi! So ayan, uwi na tayo. Si vamos a casa, uwi na kami. Ah. So what's up mga kaikit? So ayan, napakaswerte natin. Actually, bumili lang ako ng gamot ko sa migraine. Migraine. Kasi may migraine po ako. Actually, <laughs> nakapantulog pa ako, tapos nag-boots lang ako. Tignan nyo, ayan oh. Ayan, tapos mahabang jacket para hindi halata. Sinama ko si Martina, nakakuha din siya ng laruan. Ayan, ay, enseñalo to juguetes, anak. Huwag mo nang ilabas lahat. So, titignan.
Mama, One.
Ah. Oh, one. Ito daw, one. Two. Actually, hindi na ata kumpleto to eh. Three. Ah.
Three.
Three. Okay. So, ito yung ano natin. Ang dami. Actually, alam nyo, ang... Meron pa? Pakita mo, ay, more. Yung pa daw, oh. Actually, ang dala-dala ko lang bag kanina, mga kaikit. Ang dry ng lips ko. Ito, ito. Yan. Walang laman yan kanina. Ang laman niya, nung papunta kami doon is tatlong gamot ata yung, alam niyo na, lagi akong may sakit yung dito sa ulo, migraine. Hindi pa ako naghilamos, oh. Naghilahilamos. Tapos, ayan. Dami natin nakuha. Tignan niyo to, ang ganda. Hindi ko sana kukunin eh. Mukhang bago siya. Mukhang, ayan, oh. Mukha siyang mamahalin. Leather siya, leather. Hindi ko siya kukunin kasi mabigat siya. So, ipapakita ko lahat sa bahay kasi pinasilip ko lang sa inyo doon. Ang dami, ang dami. May kasama kong nagkakalkal. So, ayun. Ay, nahihilo ako, umuulan pa. Tapos yung sakit pa ng ulo ko, mga kaikit. So, ayan. <laughs> I love you, ah! Thank you, Lord! Sa blessings na binigay mo ulit. Ang dami-dami niyan. Maraming matutulungan niyan. Ayan, alis na daw kami. Ah, bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na, Ron. I love you all. And, <laughs> pagod na siya. <laughs> Kasi sinabit ko na lang sa shoulder niya yan. Ayan. May napula. Say hi! Pagod na, basa na rin sa ulan. Ayan. <laughs> Panay hinto namin. Oh, bye! <laughs>
So, ayan mga kaikit, dito natin ipapakita sa bahay kasi nagmamadali kami ni Martina. Tsaka umuulan. So, ayun nga, sinabi ko nga sa inyo, dapat bibili lang kami ng gamot ni Martina. Dala nga ng migraine ko. Tapos yung, anong tawag nun? Yung ininom mong gamot para yung maintenance ni Martin. Mag-hi ka naman, Amor.
Kita pa yung itlog ko.
So ito oh. Tignan nyo, ang ganda. Kaya lang ang liit niya. Ayan. Parang size ano to, leather siya. Ang ganda. Bagong-bago siya. Tignan nyo, oh, bagong-bago siya. Ang gaganda yung nakuha ko ngayon. Nakakatuwa. Size 36 siguro to. 635. Ganyan. Ito, tignan nyo to. Ang dami. Ang dami kong na-shopping. Excuse me, ang dala-dala ko lang bag is yung ano, yung itim. Yung itim lang dala-dala ko, amor. Buti may mga nakakalat din ng ano, na yung mga plastic na. Di kumuha na ako dun. Ito, ang ganda nito. Sabi ko nga kay Martina na lang paglaki. Yan oh. Diba? Pang babae ba ito? Pwede kayo Lance to, amor. Maliit na, no? Tingnan niyo, oh. Hindi kasi natin pwedeng bubulak titignan doon sa pinagkuhanan namin ni Martina to eh. Ayan, tignan natin. Ito, Miramor, oh. Ay, ang ganda. <laughs> Hindi namin nakita Mickey Mouse. Ito, oh. Mahilig kasi si Martina ng Mickey Mouse. Ayan, oh. Pambahay. Sara siya. Tama-tama pang 6 years. Hindi namin alam. Naku, matutuwa siya paggising niya. Ito, mga kinuha ko, mga basa. Isiparit ko nga ito, labhan ko. Itong mga to, kasi mahal din to mga leggings. Kailangan na kailangan niya niya. Kasi yung mga nakuha namin noon ni Martina dun sa ano laki, nalakihan na niya. Tapos laking tulong po sa amin ito mga ito. Oh, tingnan niyo, ang ganda. Yan oh. Hindi kasi ako nakakakuha ng mga, tignan mo, Mor, oh. Mor, tignan mo. Ganda. Parang dalawa ito. Uy, dalawa nga. Ala. Pang 45. Tapos pang 6 to 7. Ayan, oh, dalawang binili ng may ano. Same siya. Ito. Ngayon lang ako nakakuha ng mga ano ni Martina na talagang magaganda. Tignan nyo itong ganda. Pangbata, karaniwang pangbata. Ano naman to? Pang 13 to 14 years old. Ang ganda yan, oh. Ano nang tawag yung ganitong tela, amor? Pero kasya din sa akin to kasi minsan nagsusot ako ng pang 13 to 14 years old. Gaganda. Buti na lang, sabi ko, wala kasi akong mai-vlog. Hindi ako pwedeng lumabas. Gawa nga nandyan si Martina. Massimo Dutti. Ang dami nito, kaso iniwan ko na yung iba. Kasi pare-parehas naman. Mga mamahalin. Hindi ko makita yung itsura ng, ito. Ah, bestida. Hindi ko makita yung itsura nun kasi madilim nga. Nun, oh.
Oh, para kay Martina Amor, oh, leggings pa more. Tignan nyo ang linis. Pag bagong-bago, parang di pa siya nagamit. Bago siguro to. Ito. Oh, tignan nyo. Itong mga to is bagong laba, pinalaba, pinalaundry. Pag may mga tatak na ganyan. Uy, ganda nito ah. Bagay sa akin to. Kasi ito, pag sinuot mo, itakin mo siya. Hindi kita yung bilbil. Ito, mga kaikit. Parang may bathing suit sa na ganyan, oh. Parang one piece siya. Ayan, oh. Tapos takin mo siya. Alang gaganda palang nakuha ko. Eh, may nauna doon, nagkakalkal din. Pinipili niya lang kinukuha niya. Ay, ang ganda ito. Good. Typeness ko yung ano niya, yung kulay niya. Yan ang ganda, mga kaikit. Yan, oh. Sabi ko, pili, ito, ano to, Dockers? Ang basa nito, amor, no? Hindi ko lang kung kay, parang ano, paliit kay Martin to. Tara di Barrios, tas size 30. Size 30, ano? Hindi pwede sa'yo yan. Kanina may iniwan din ako na ano. Ito, may boots pa. Ito, oh. Oh, naka-plastic pa siya. Tingnan natin to. Sana kasya sa akin to. Maripas. No? Size ko nga, size 39. Ano, brown. Pang bestida o ano, pang sosyal. Gandang taray. Ayan, oh. Ito, yung napulot ko na rin doon. Kinuha ko na rin doon sa tabi niya. Tapos ito, oh. Ito, kinuha ko talaga. Tingnan mo, Moro. Para kay Martina. Para hindi na ako bibili. Ito, eh, hindi ko alam. Ito pang bata rin pa. Ay, bagay na bagay kay Martina to. Sa summer, jumper siya. Mira, amor, ang ganda. Yung parang may short na siya, tapos mag-t-shirt lang. Wala, ngayon ko lang makikita yung itsura, mga kaikit, kasi pulot lang ako ng pulot. Tapos ito naman, ano to? Ah, ala, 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 ala. Ang sexy. Tignan niyo, mga kaikit, oh. Parang bestida siya. Ang gaganda lahat pala ng nakuha ko. Walang pwedeng itapon. Ito, type ko to. <laughs> Sa susunod, isusuot ko to, mga kaikit. Ayun, oh. Ganda. Paborito ko. Ang ganda.
Tapos mag-boots ka. Tapos mag-black ka na pantaas. Tapos ito naman, medium. Ang ganda rin mga kaikit. Ano siya, jumpsuit. Na jumper. Ayan o. Ganda. Mukhang bago pa lahat. Talon-talon nito yung mga ukay-ukay yung binibilhan namin. Ito. Jacket siya. Extra small. Ang ganda. Ayan o. Pag sinuot mo to, astig. Ayan. Dapat pala minsan tinitignan ko rin yung mga bulsa, no? Inispray ni Habi to ng pang ano, disinfectant. Inahilo ako. Ito, ganda oh. Matagal akong di nakapag-shopping. Hindi kasi ako lumalabas. Aber, ito tingnan natin. Ay, grabe, ang gaganda, amor, ah. Panindami pang naiwan doon kasi wala kaming lagayan. Tapos kinabukasan kasi may pasok si Martina. Ayan o. Ito, parang yung ano din kanina. Mira, amor. Ang mamahal ng mga may mga marka talaga, oh. Hindi kasya kay amor to. No. Ito, ang ganda. Type ko to. Type ko to. Ang ganda, mango siya. Ayan, oh. Mahaba siya. Yun, oh. Ang ganda. Kaya lang wala yung jacket. Ay, yung hindi ko nakuha yung belt niya. Ang ganda nito mga kaikit. Sa susunod. Ay, ito. Amor, tingnan mo, oh. Ay, partner nito ng Mickey Mouse. Partner niya yun, amor. Yung kanina. Ang swerte na Martina, mga kaikit, oh. Ayan, oh. Kasi itong una kong nakuha. Tapos ano, may partner. Ang mahal kaya to, Sarah. Ang ganda. Ito. May blouse. Ala, parang nakulayan siya kasi may nilagay ako na basa na napulot ko doon. Kaya medyo nag-ano siya, nagkulay. Ito, to, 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 to. Ito, oh. Ito rin, ang ganda rin nito mga kaikit, oh. Kung hindi lang ano, kasi anong oras na, magsusukat sana ako mga kaikit eh. Labhan ko muna. Dapat pala kinuha ko na lang lahat yung mga nandun eh, kasi ang gaganda lahat. Studio. Ano yung Creature Studio? Wait lang mga kaikit.
Naku, mahabang. Ito, iiwanan ko sana. Ay, sa school pala to. Yan, oh. Basa. Pwede niyang pantulog. Naku, nagkulay. Ito maganda rin. Mango. Hindi ko alam. Oh.
Aswang na dagitan na.
Mamahal lang mga to, mga kaikit. Dami ko palang naiuwi. Ah, ito. Pwede yan sa box. Ito, sa amor, kasya siguro sa'yo, oh. Lakay. 40 to. Massimo Dutti na naman. Parang nauna kanina. Parehas to, ah. Magkaiba lang yung kulay. Pwedeng pang gym. Oh, leggings, amor, oh. Oh, tamang-tama pang 7 to 8 kasi malaki si Martina. Dami pang medyas na tinapon, mga kaikit. Kaso leggings lang. Oh, Massimo Dutti na naman. Siguro yung nag-uumpisa niya nang nagtapon dito yung asawa niya. Ba yun? Ah, ito. Para kay Martina. Kasi ay, ito leggings din. Ano to? Ano to? Ah, bestida siya, mga kaikit, oh. Bestida.
Ito, na.
Daig ko pang nag-shopping, mga kaikit. Ang mamahal pa naman, no? Payat yung lalaki. Ayan, oh. Hindi ko alam kung pambabae ito o pang lalaki. Tingnan niya. Ay, akin na lang to. Blouse. Yan, oh. Mahabang kamay na puti. Ano to? Ang ganda nito, mga kaikit, oh. Ang mahal, formula. Ayan. Pag titignan mo kasi sa video, parang hindi maganda. Pero sa personal, ang ganda. Ala, lahat ng kinuha ko, mga kaikit, ang gaganda ito. Meron pa dito isa. Amor, oh.
Sakto kay Martina. Kailangan ni Martina itong mga ganito, mga kaikit ngayon kasi malamig. Ito yung sinasabi kong basa. Inilagay ko sa isang plastic. Mukhang maganda siya. Kaya kinuha ko pa rin. Alam ko anong marka ito. Small siya. Hindi ko lang pang panlalaki o pang babae, basa. Kailangan labhan. Kaya nilagay ko sa plastic. Yan. So, ayan mga kaikit, sobrang haba na. Sana panoorin nyo lahat. At pag nalabhan ko, pipila ko yung mga ilalagay natin sa box, mga kaikit. Siyempre, pipili din ako ng sa amin para hindi na ako bibili. Kasi para laking tipid din sa amin kasi mga kaikit. Alam niyo naman, magmula nung nag-dumpster na ako, hindi na ako nagsha-shopping. Pero pag mayroon namang ano, nabili naman ako pero hindi na kagaya dati, kagaya ngayon. Nung December at saka New Year, yung bumili ako ng damit namin. Gusto ko kasi magkakaparehas kami. So, ayun, hindi na naman ako nabili. So, ayan. Ayan, thank you mga kaikit. Maraming maraming salamat. At sana patuloy kayo sa pag-support sa aking channel. Dito sa Florence Manaligod YouTube channel ko. Tapos sa Facebook page ko na muntik ng ma-hack, Florence Manaligod page po. So, ayan, sana hindi po kayo magsawa. Share, share po. Ayan, maraming maraming salamat po. I love you all. Mwah.